Kami lalakarin namin doon sa unahan. Yung sementeryo. Yung pinaglibingan ng aming papa namin. Maglalakad na kami pataas. Kasi hindi kaya ng tricycle. Paakyat. Katirik yun doon. Kaya maglalakad kami. Iwan na namin motor dito. Tricycle. Akit. Akit ano. Kalawak to. Ah? Oh, dito rin siguro to. Napakataas nito. May mga bahay pa dito. Malaking bahay. Ayan, so, tara. Okay tayo. Lakad. Itong, alam niyo itong kahoy na to guys. Ito yung may bunga na ano eh. Uh, tawag sa amin eh, kamunsilis tawag dito sa amin eh. Sa inyo, anong tawag sa inyo ito guys? Ito yung bunga niya oh. <clears throat> Kakakuha tayo. Ito, ito yung bunga niya oh. Tamburarak guys oh. Ayan oh. Ito, yan. Yan. Yan yung bunga to. Ito, napakasarap nito. Ito yung kinukuha namin nung kabataan namin, oh, yan oh. Tapos, minsan sasawsaw namin sa suka. Sarap ito. Tawag dito sa amin kamochili, kamansilis. Yan. Ewan ko lang sa sa, sa Tagalog ano to. Kamatsili ata, kamatsili. Sa Tagalog. Kamatsili pangigil to. Basta sa amin sa Bisaya, dito sa Gensan, kam kamansili. Yung may tinik yung mga puno niya, daming tinik. Ah, kamunsilis ang tawag dito sa amin. Kamunsilis. Yung may mga tinik-tinik yung ano niya, ah, kahoy. Ay, madamot to, oh, puno to eh, kasi ang daming tinik. <laughs> Right. Paano pagkain ito? Ito pagkain ito. Natanggal to. May buto ito eh, may buto. Ah. Uh. Natanggal yung buto. Mm. Yung buto. Okay. Sarap. Matamis guys. Mm. Mm. Mm, guys. Mm. Ah, gusto mo. See you, yung guys.